So mao na sa day nga business nga akong i-try diri sa syudad, mga inday. O kani sa day nga business, mga inday, is first time na kuning sudlan. Anyway diay, maayong adlaw diay sa ato ang tanan. So kay first time man lagi na ko ning i-try nga business, mga inday. So medyo nakulbaan jud ko ani, pero wala lang ko'y laing bit-bit ani kundi lakas ng loob na sad. Kay negosyo man lagi atong gisudlan ani, mga inday. So wa pa jud kasiguraduhan ani og mo-click ba jud ni or makaginansya ba jud ko aning panahona. Basta lang sa ako ang pagkahibalo is gitry lang nako ang business nga naa ning sulod sa akong una-huna ba. Kay kanon mga panahon na, mga inday, is summer siya, so walay mga klase ang mga bata. So mo na perfect ay nga mag-business ta. Kay lagi wala pa kay sagabal sa atoang time. Ug kani nga business, mga inday, no, mga bag ni siya, pero ang gikuha jud nako ani is good quality tanan. Kay para mahalin siya or para makaginansya sad ko sa business nga ako ang gisudlan. Pero before gali mo mosulod og business, mga inday, so kailangan jud mo na knowledge ug kailangan jud mo nga naay diskarte ba. Kay kani man gud nga business is daghan kay kag trabahoon ani, so maglimpyo pa ka sa mga bag, mag-repair pa ka sa mga bags nga naay mga gamay mga damage na kaya ra nimo nga i-repair. Kay para mahalin pa siya ug para di po ka magansi, so kailangan jud ka kabalo ka mo diskarte ani nga pamaagi. Pero ako magud, inday, every time nga mosulod ko og business, kailangan ready jud ko ug kailangan na jud ko knowledge sa business nga ako ang gisudlan. Kay samtang manggod nagpaabot ko sa akong baboy dito sa bukid nga mga anak siya, so kailangan na sad ko mangitag laing pamaagi ug laing business na sad. Mao nang gitry na ko ni nga business kay lagi sa akong pagkahibalo is dako-dako jud ka ginansya sa isa ka box ani kung mahalin lang jud tanan. Ug kaluy-an sa Ginoo diay, mga inday, no, so sa isa ka box nako is gamay ra sad kay ko og mga damage nga nakuha ba. Mao nang every time nga na ako'y business nga sudlan, so i-bless ra sad ko sa Ginoo kay lagi ako jud nang gipangayo sa iyang idea. Kay dili man gud pwede nga mag-business ka nga ikaw ra ang magdesisyon, so kailangan sad mangayo sad ka og panalangin dito sa Ginoo nga tugutan niya ang imong mga plano sa imong kinabuhi ba. Og anyway diay, mga inday, no, kung gusto sa mo mo try ani nga business, so pwede sad ko ninyo i-PM or pwede sad mo mag-order nako kay tagaan ta mo og mga good quality na sa isa ka box, so tanan na mahalin nga wala na mo'y labay ba. Kanang isa ka box ana, mga inday, so ang sulod ana is 40 more or less. Kung sa kuha di mo mag-order, mga inday, so ang makuha ninyo sulod sa isa ka box is wala na siya damage, tanan na mabaligya ninyo. Ug makaginansya day mo ana sulod sa isa ka box, mga inday, is 5,000 pesos pataas or 5,000 pesos paubos. So depende ra na siya sa inyong diskarte or depende ra sad na og unsaon niyo pagbaligya ang inyong mga items. Kay naa man gud ko'y mga available nga mga box karon, mga inday, nga selected na nadaan nga wala na mo'y malabay ana ug magamit tanan or mabaligya ninyo tanan nga mga bag. Kay kung sa bodega man gud mo mo order, mga inday, is naa na jud siya mga damage. So naa na jud mo'y malabay nga mga 10 pesos pataas nga mga bags. Pero diri sa ako ang mga inday, tanan sulod sa isa ka box is tanan mahalin ninyo. Kay para sad makaginansya mo sa business nga inyuhang gisudlan ba. Mao na kung interesado mo, mga inday, pwede ra sad ko ninyo i-message diri sa ako ang Facebook page. Kay karon mga panahon na, mga inday, no, is kailangan jud ta mo diskarte og mga ginagmay ba, bahalag home ikananay ta. At least na jud tay kita nga ginagmay mintras wa pay klase ang mga bata. Kay dili man jud ni hadlang ang ato ang pagka-home ikananay nga di na lang jud ta pwede nga maka-income ba. So diskarte ra gapoy labanan nato ani, mga inday, nga maka-income ta og ginagmay ba. Kay ako manggod isayangan ko sa adlaw nga magdagan nga walay piso nga nagsaka sa kuha. Mao na kailangan mangita jud ko Gagmay nga mga negosyo nga kaya ra nakong buhaton or kaya ra nako isabay ug atiman sa kuang mga anak ba. Og anyway, mga inday, dire na ko mag-end ug marasa na ako i-share sa inyo manang bye mo oy.